Yo, what's up mga kapatid, sa magandang hapon muli sa ating lahat. Yan. So, andito muli tayo sa itong uh, uh, pagpatuloy sa ginagawang Davaocoastalroad sa ating pag-update ngayong araw. At pupunta ka doon tayo sa dulo. So, titingnan natin ano yung mga makuha nating update. So, baka mga kapatid sa uh, may mga uh, mga kwan doon, uh, pinagbago sa ginagawang Davao River Bridge. Yan. So mga cottage, uh, ito pala itong uh, Roxas Rotunda. Yan. So itong yung uh, una pong pag-update yan sa unang video ngayong araw. So kita na po ninyo kung ano po yung mga malaking pinagbago po dito. Yan. So dito naman sa mga kanilang itinanim. Yan. So so far so good mga cottage. Uh, maganda naman yung uh, uh, yung malakas lang talaga yung hangin mga cottage, kasi yun nga po parang uh, tumagilid siya. Yan, kapag malakas yung hangin. Yan. So uh, sana hindi po uh, ito uh, parang mababali siya mga cottage ba. Yan, no? So katulad nito, sayang na sayang po. Yan. Yan. Boss, ay nga po. Oy, shout out. <laughs> Pintura tayo mo diri ah.
Oh, pintura mi diri.
Lagi. So kanila lang gyud ang inyong pintura dira sa unahan.
Nara na taman.
Ah, dira ra no.
Raway tos di ba?
Mm. So kamo gyapon nagpintura dito sa unahan nato dire?
Ha?
Kamo gyapon nagpintura?
Oh.
Ah, yan. Unsa ni siya, pinakyawan? O sa under gyapon mo sa Mac?
Max Builders mo ni.
Mac ah, sa Mac gyapon. Yan.
Dili ni Pacquiao.
Ah, dili pakyaw no. So inadlawan gyud mo diri ah. Yan. So perting nita. Kat kung roller da yung gamiton sir.
Taas kay pintura.
Ay, ang kuan no sa roller no.
Oo, taas kay ito.
Paspas siya, kusog paspas siya mo kudagan pero ang pintura dali ra kay morot.
Dali na kay monot.
Mm. So okay ra ingani, manong-manong lang nga kuan.
Nindot man ni kay kuan. Dali ba?
Lagi no mo pilit gid siya no. Kay katong pintura ma katong roller man ko dili kay nimo masulod. So okay ra.
Ito sa mga buhos.
Mao, kayang-kaya ra manginit no.
Ah, naana na nga ko.
<laughs> Lagi. So grabe pud kainit karon ay.
Di man ta.
Mao gyud. So need gyud uh, dili gyud kailangan magkuan mag kuan sa mga trabaho. Kay kung unsay makaya, so kana gyud dapat. Dili walay angalay ba. Sige hatag.
Di man tang binuha.
Mao. So kailangan lang gyud magkuan.
Ayos lang ang
Kayod. <laughs> Ana gyud. Makaraos lang sa isa ka adlaw, okay na.
taon lang ta.
Mao. Pohon dai ka maswertihan, dili man perminti ning ingani lang ta, di ba? So, importante buhi permente. Buhi ang pamilya. Unsa ni siya, first footing lang or mag second footing pa mo? Mamara ni siya. Ah.
So yun mga cottage, um, dito lang daw muna. So basin no, pag turnover inyo gyapon ning kuan no, i-retouch lang no. So kumbaga kani murag makitaan lang gyud nga gikuan ninyo no, naiagi nga mapinturahan lang siya. Kay kung dili mo gud mapinturahan no, murag makuha ng simento.
Lain po tanawon.
Lain pud tanawon no. So karon nindot na gyud no. Nagsumpay na gyud, pin, puro na na pintura hantod diri ah. Hmm, kanina lang. So ganito po yung kanilang uh, trabaho, ah, hindi po basta-basta sasabihin natin na parang ginanon lang nila pagtrabaho, hindi po mga cottage. Mas maganda nga yung ganitong pagkapintura kasi nga po na papasok talaga yung lahat no.
Maganda yung Oh, maganda yung ano.
Kaysa katong roller gyud kay murag agi-agian ra man to siya no.
Oh, mabilin man ni gani.
Mm, no, itaw no, murag mabaga siya sa sulod.
Taas kayo ito pintura.
Itaw no. Yan, boss, salamat kay boss ha. Shout out tayo sa inyo.
Salamat.
Amping mo, amping sa kainit. Tapos ang tubig, ayaw gyud ninyo kalimte. Dehydrate ba? Yan. Boss, salamat kay boss ha. Yan, salamat. So shout out tayo kina sir at ito sa Mac Builders Company. Yan. So mga cottage, punta na po tayo doon sa dulo. Yan. Uh, papahinga lang po tayo ng saglit kasi sobrang init po. Yan. Yun mga cottage, uh, di lang po muna ako pumunta doon sa dulo kasi nga po sabi ni Watchman, so dyan pa ako nagtambay kanina. So natagalan po ako sa pag-kuan. Yan, kasi yun nga po nag-kuan uh, pa kami, nagchichika pa kami ni Sir Watchman kung ano po yung meron doon kasi um, yun nga po. So mga nangyayari din dito mga cottage, yung ka sa araw-araw niya na pagbabantay. So gaya ng sabi niya kanina mga cottage, may pumasok kasi na uh, nagmotor siya, kasama niya yung asawa at yung anak niya. So hanggang doon lang po siya mga cottage kasi yun nga po, nasiraduhan daw siya doon sa may ginagawang ay uh, doon sa may uh, sa Highview, yung sa may Roxas Extension. Gaya ng sinabi ko sa mga gustong pumunta dito. So itong area na to ay hindi na talaga pinapasukan ng mga uh, motor, nagbabike. Yan. Um, pwera lang po mga cottage kung ikaw po uh, trabahante po dito sa ginagawang Davao Coastal Road. So yun po, uh, pwedeng pwede ka po makapasok dito. Pero kung ikaw po ay uh, gusto mong uh, pumunta dito, yan, lumanghap ng sariwang hangin, masyal po kayo. So yung mga sasakyan po ninyo ay bawal-bawal na po na makapasok dito.
Um, mga cottage, um, alam po natin na itong ganitong uri po ng proyekto ay hindi naman po talaga ito pinapasukan. At kasi yun nga po, under construction pa ito. Um, kasi umiiwas talaga sila. Ay, shout out sa mga nakaila, mga bata. So, ano, mga nangaligo. Yan, shout out. So, mga cottage. So, yun, sa mga ay, ano. Yan, sa mga nakaila. Yan. Yan, salamat. So, yun, mga cottage, uh, andito na tayo sa ginagawang Roxas Extension. So, ayun. Ganun pa rin po dito. So, ito yung sinabi ko dati mga cottage, oh, na kanina may nakapasok. So, ngayon po ay uh, parang nakalabas ata siya. Kasi yun nga po, na humingi ng uh, pahintulot na makalabas muli. Yan. Oy, shout out. Asa?
Draken, vlog ba kan demolish ba? Hey bro, what's up bro?
Asa dapit sa unahan? Ansa balay?
Oh, Nasa
Dili ano ano ba mga mga
Ay, dira.
Jungle.
<laughs> So, ay kanang kon mga T T T mo.
My volleyball bro, my
Ah, parking parking. So may kanda mga cottage. Yung mga sasakyan dito, yung naka-parking po. May parang naganong tawag niyan, nag-operation. Operation, no?
Abaya tok sa
Oy, shout out. Yan, shout out.
Shout out bro.
Yan, shout out. <laughs> Sa mga nakakilala. So sabi niya, doon daw ako mag-update sa yan. May operation po dito na uh, yung mga motor ay yan. Lalong-lalo sa mga uh, parang nakaharang uh, masyado sa daanan. Yun. So, yung mga cottage, punta tayo doon sa unahan. Let's go. So, yun. So, katulad nito mga cottage, so, ay, shout out. <laughs> Pinagtatanggal, kinukuha po nila yung kwan, yung kanilang mga sasakyan ng mga nakaharang. So, doon po sa unahan, no? Yan. So, dito.
Ay, gilakan man.
So, yung mga cottage, so, uh, <laughs> bigla atang lumuwang po dito. So, ganito po yung mga kaganapan minsan kapag may uh, nag-ooperation po. Yan. Yun. So, may uh, dumaan dito na demolition team ata to. Yan, no?
Harap pa na tuwa ng hinlo naman tayo.
<laughs> Yung mga cottage.
Ikaw ning sinampay dari oh. Payaw tanggal na dong.
Ay, shit that.
Ay, no, ay, ay, hinlo mo to, na hinlo lagi.
Katari ko apa sa likod.
So, kanaw, basi mo kano? Yeah. <clears throat> Oh, demolition.
Pabalhin on ila.
Ah, yung plaster lang.
Kana o, kana o, kana mo.
So, kanyo, dili pa niyo.
Kato ba kato? Kana ba kana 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 ba kana? Kana na.
Ang kanya, ang lang aking sakyan eh.
Wa dyan na.
So, yung mga cottage, so, um, yung kaganapan ngayong araw. So, nag-update lang po tayo sa Coastal Road. So, yun mga cottage, uh, nadaanan lang po natin. Uh, kung ano po yung meron dito sa may uh, thirty-one, magyapon nito, no? Barangay thirty-one. Kada, unsa nang mag-demolition dito? Kada semana or kalit-kalit ra po sila? Hmm, ano.
Hey! Chang motor! Hoy, Chang Chang! Motor ay bakit?
Ikuan ta nila, ipadapli ta nila ba mag-parking sila.
Hmm, ana gyud.
Nila ikuan.
Takot yun eh.
So,
Paano po niya? Daghan sila dito na sila.
so may gani wala na lagi pagtikitan no, gipangkuan na gyud nila ilang mga nakaharang.
Oo, kay
Ay, demolition magud sila, dili sila katong sa L T O or katong mga city team o.
demolition.
Ano sila limpyo.
Maglimpi lang.
Limpyo area.
Ay. Yan.
Ay, ang suok-suok dili nila pa no.
So may gani wala ikuan si city team o. Kung napatay city team o, ana niagi na city team o diri.
Kato ni Aki. Katong eh, Huy Bisbel.
Yan no.
Nadala ko ni Lupat.
Mga cottage, um, nililinisan lang po nila kung ano po yung mga nakaharang sa daanan.
Lugar ako gamay, lugar.
Yan.
Nay, nay nagtawag.
Lugar ako gamay.
Ayan.
Kana din mga kuan kanang suok-suok, limpyuhon po daw na kanang kanal.
Pero sa mga inana na tawag.
Hmm.
Oh, ano yun.
Grabe ng kanal, di balayan, silang ang kanal di balayan apil, ang kana demolition ko na.
Ay, grabe ko ng balayan ka na.
Ah, dahil sa mga pati grabe.
Pa, pagdiri oh. Ipadimulis ni. Bisan pag pulis siya retire. Gahi ko kayo. Tanggal eh. Imbis ako dako to bayad sa unan, suko man.
Oh, maya kay kuan man, suok ba mag-agi di ka kay kuan kay gibalayan lagi mo opisina ang kanal.
So, yun mga cottage. At so, yung update natin ngayong araw. So, kaning murag makuha gyapon siguro niyo.
Kahoy ba ni
So, so buti na lang walang uh, C T T mo ngayon. Kaya kung meron pa mga cottage, uh, yung mga iba tulad ng mga ibang nakaharang, uh, yung mga motor, sigurado po mga cottage.
Kay wala ka ba? Wala ko ato kay eskwelahan. Ayun na pagparking niya siya. Wala ka nang buwang sa amin tinawag.
So, yun, maraming salamat. Ay, salamat ah. So, yun mga cottage, dito tayo.
Vloggers, apil mi direct na kami ang na naigo sa kalsada.
Ay, shout out eh. <laughs> Ayan, so shout out kay Kinarante. Asan yung bala dito eh?
Ah. Nara wala na.
Para mga tondo.
Ay, kanina nga.
Oh. Wala na, nangaguba na.
Kamo gid ang nalas diri dapit.
Wala na.
Di ba tulo pa man to kabuk balay dira nga kon?
Wala na, gihurot na.
Wala na sila na.
Karon no?
Oh.
Asa nang pod mo karon magpuyo te?
Sa deka.
Nasa di ka na mo. Wow.
Nara diya kanang gamay do ka bintana na sa gidaginon.
Ayan. Wow. <laughs> So shout out sa mga taga Deca Homes dira.
Gidaginot oh. Mas mayo man diri kay duol tanan.
Dito no.
Malag gamay isa lang kadupa among bal amo yung ikuan.
Mm.
Peter na mo among amo yung gamiton.
Pero wala mo nabilin dira ah.
Ha?
Nawalay nabilin sa inyo.
Naay lagi isa ka dupa.
Isa ka do pa lang. So pag pwede pa siya kanang ma sa Taganay.
Oh. Ipataas na yana.
<laughs> Bitaw pod.
Over overlap sa pikas.
Dako-dako na ba sa isa ka dupa kay pwede naman siya mabutangan og kaning mga sari-sari store, di ba?
Oo. Magninda ko sa ubos, gamiton na ko nag sari-sari store.
Ah, nagyad.
Maninda ko sigarilyo.
Kani diri ta hanto dito te kuan ba di siya tanan kaning mga titulado?
Oh, titulado.
Hanto dito no sa diri nga kuan.
Titulado. Dire titulado ni Tadri.
Titulado. Yan.
O karon nanana po nang nanakop o.
<laughs> Nanga demolition team na diri ah.
Demolition team.
Mm.
Kay manggahi kay ulo.
Bitaw pod no.
Ani man ka, di ta kaagi sa sinto.
Bitaw.
So, para sa imo unsa may maingon nimo nga naay mga nagasulod diri ang mga L T O, mga demolition.
Mas maayo na sila kay ang mga mga driver sa mga tricycle, mga tambaluslos, mga di kabalo respeto.
So, ganito yan.
Di nakalalimang ka, masing moagi ang sakyanan, magpatunga sila. Dili, labi na sa sento, dili na makasulod ang mga sakyanan kay sila mo'y nagbabag.
So, yan.
Nana sila ngadto, daghang nagparking.
Oh.
Imbes duha ka
Oh.
Uy, sir, ay nga po.
way lane.
Man na magtrabaho? Mana po. Man na pod. So, matala ko dito ha.
Harap day, oh, day.
<laughs> So, bitaw pod no dapat gyud nga kuan lang gyud i-organize ang pagabu pagabutang gyud sa
Wala na. Oh. Dapat kana sila, aware sila kay agianan man nagsakyanan.
mm,
Day.
Among sakyanan no, nalumping oh.
bitaw.
Awa, nalumpi ang sakyanan.
Asa?
Kay baga-baga tricycle.
Ah, kani kaning ah, violet.
Violet, oh. Awan lubot.
Yung mga cottage oh. Yung uh, sa kanya. Dahil sa ah, siksik na kasi, nasiksikan na kasi yung uh, mm, bitaw no.
Oh, siksikan kay di sa masinto, police station. Kasi ikaw moagi ka nga to.
Mm.
Oh, lisod ka.
Mao ba na si Kapitan Sir ay ma'am no?
Oh, Rapal.
Oh, Kapitan Rapal.
Ay, sila sa Kapitan Rapal. And so naka-interview ko yan dati dito mga cottage si.
Oh, mas maayo na si Rapal. Kay ngano mo tan-aw sa mga katawan o sa problema sa katawhan diri.
Yan no. Bitaw po. So kailan na gid niya tanan mga tao diri ah?
Oh, maayo na siya dili siya mamili, labi na sa ayuda.
Dili mata pobre.
Mm.
Dili mata pobre.
Bitaw gid. So iha gyud ah.
Makatao, maka-Diyos na.
Bitaw. Public service gid ang ginakuan diri ah.
Public service na si
Mao gid ah.
Adventist Adventist man gud siya, manang makatao, maka-Diyos.
Mm, bitaw. Bitaw na. So kato.
Hi!
So yan si ma'am, ma'am, salamat kay mama, shout out kay ma'am.
Ah, ayun na, na demolition, adlaw-adlaw kan demolition dapat diri.
Ayan. <laughs> Yan, so nanawagan si ma'am nga kada adlaw daw na demolition para pan.
Oh, da sa maasinto jud kay di mi kaagi.
Bitaw pod no.
Mabini palengke.
Mm. So kato, daghang salamat mama. So shout out amping.
Okay.
So na mga isa ka dupa na lang daw ang nabilin sa iyang balay dira mga cottage. Yan, salamat. So mga cottage, at uh, so ito yung kanyang bahay. So yun nga po mga cottage, dati ay uh, tatlong bahay dito na dalawang palapag yung naiwan. Yan po ay sa kanyang bahay na lang po na kalahati na lang daw ay kuan mga cottage, ah, isang isang dipa na lang daw ng lupa, ah, lote yung meron siya. Uy, <laughs> marbak na mamaak. <laughs> Yan, yan, takot kasi ako sa aso mga cottage. So yan, si Whitey pala yung pangalan. Yan. So ito na pala yung nagaganap dito, yung mga yung pinagbago po. Yan.
Ah, dito banda, dati mga cottage ha, yung mga one week na po yung last update natin. Hindi pa po yan na nabungkal nila or nagiba po nila itong uh, daan na to. Ngayon po ay nagdugtong na pala, ah, nagdugtong na, nagiba na pala nila itong area dito. So mga cottage, at tuloy-tuloy yung kanilang mga ginagawa. So yun nga po, hindi po basta-basta uh, madali yung kanilang mga pagtrabaho dito. Hindi po katulad ng uh, nagtambak ka, kasi yun nga po, tambak tapos uh, patag. So di katulad dito, kailangan mo pa talagang gibain itong daanan na to para po maging uh, maayos, maplastar na siya mga cottage. Uh, tapos uh, gagawa naman ng ganito itong box culvert. Yan o. So itong paggawa din nila ng box culvert ay di po rin po ito basta-basta kasi yun nga po ay matagal at mabusisi po yung pagtrabaho nito. So kailangan talaga na mas tawag niyan, na mas matibay pa, yung hindi uh, masisira kaagad. So ganun, ito yung update natin sa ginagawang Roxas Extension. So hindi po ako pumunta doon sa tawag niyan, pumunta doon sa dulo kasi yun nga po, kaya nang sinabi ko na
Dimulis yaw.
wala namang
Nay dimulis niya, way nadakpan motor.
hmm.
Kahoy may ikarga. Oh.
So ngayon
Walay motor ang ikarga kahoy.
tapos na po, ah, nailagay yung kalahating box culvert at ginawa na po nila ng itong uh, hulmaan niya para buhusan pa po yan nila mga cottage para maging uh, buong box culvert na po siya.
Ha? Nuan.
Yun yung update natin da, sa ginagawang Roxas Extension dyan sa Roxas Rotonda, itong ginagawang Davao Coastal Road. So maraming maraming salamat at yun mga cottage, magpapaalam na po ako. Um, magandang hapon po muli sa inyong lahat at lagi po kayong mag-ingat sa mga soul supporters natin, sa mga baguhan pa lang po, sa mga di pa po nakapag-subscribe, yan, support po ng aking YouTube channel. At hanggang dito na lang. Bye bye na.